Betal. Yung sapsap oh. Sarap.
Farmer, <laughs> surprise mo ako doon.
Oh. Ano?
Ba't di mo sinabi si Boss Jonathan pala yun?
Surprise nga daw. Ayun mga ka-farmer, malaki nga. Ayos. Saktong-sakto ito dun. Oh. Kaya lang, bibili kami ng ilaw.
Tingnan mo sa loob ko yan, nagcha-charge.
Oh, nagcha-charge din naman eh. Hindi mo na tinatanggal, di ba? Oo. Uy, isang magandang buhay mga ka-farmer. Almusal kaya muna tayo. Ano nga bang meron? Oh, ang dami tao. Patay tayo dyan. Tayo makakasingit. May torta sana. Baka makatorta tayo. Pero wag. Hindi natin kaya. Hindi natin kaya. Dami tao. Ayan, punta tayo ng palengke kasi o-order na ako ng rekado para Sabado Linggo. Tapos, bili na rin ako ng para bukas na sigang. Magsisigang sana kami ngayon. Kaya lang, meron daw na lulutuin pa si Papa Yam at ubus-ubusin mo na yung sa freezer. Sige, bukas na lang tayo kako. Bili na rin ako ngayon para bukas din ako mamalengke. Tapos, tingnan natin yung tropa. Anong reaction nila? <laughs> Kahapon, no? Saya, oh. Uy, bagong ano ni Ma'am Cathy, ah. MCBF, Agricultural Supply. Wow. Ah. Yung pakwan, kakabukas lang kahapon. Malungkot.
Kailangan ka, farmer.
Ay, 10 kilo. Kailan ka ba biyahe? Baka kukunin mo lang kay Parek.
Sa'yo. Ano kailangan mo bang
Mangga na lang.
Tingnan mo, bumubulong-bulong mo ka.
gusto?
Mangga na lang.
Kailangan mo kailangan?
Sa Biyernes ng...
Biyernes pa.
Oo.
Tagal pa. Biyernes ng umaga.
Oo, 10 kilo.
Mangga.
Eh ngayon?
Maganda yung mangga ko.
Ilang kilo ngayon?
Hindi, wala ngayon.
Biyernes ng umaga, 10.
Pipili kita. Pipili kita.
1 kilo lang. Pagbibigyan lang kita. Sa totoo lang. Baka... Ito. Yung matamis, hindi yung...
Yan kuya. Kaya manyaman na.
Mga apat lang siguro kasi mabilis mabulok eh.
Magbukas ka muna kuya isa. Ayan o.
O yan, okay na yan.
Magbukas ka muna kuya isa. Pag hindi pa okay, pero kahapon tinikman ko na yan, matamis na maasim-masim pa kahapon. 250 na.
Ha?
Ayun, 268. You love naman sa mga.
Hirap yung mangga! Pag ano mo yan, stop mo muna pag hindi mo pa gusto yung lasa.
Ah, eh minsan
Siyempre kami, nagtitinda.
nabubulok na ganon.
Talaga 300 na.
Kasi dinadaanan mo yung mga sagi mo.
Pag sobrang stock.
Ah.
Oo. Kunwari, ayan. Sigurado, bukas,
Oh, tama na. Sabi ko 1 kilo lang eh.
matamis na matamis na yan.
Ayun, 300.
Oh.
Sakto 300.
Kasi nabubulok, kaya gusto ko 1 kilo. Teka lang. Pangsigang pala. Pangsigang, bigyan mo ako na eh. Bukas pa naman yan, ano?
Ito,
Ayan, natin to.
Ilan?
Ilang luya ka, farmer?
Magkano kaya?
Dalawa?
Marami pa.
Dalawa?
Oo, dalawa.
Magkano, Kene?
10.
Benta talaga si Lulu ah. Pag...
Wala nga akong tininda kasi alas 6 na akong dumating dito.
Ah.
Ano sa akin?
Minsan magpalit kayo, ikaw naman magpakain ng kalapate.
Sa kanya to.
Ha?
Hindi mo nakikita, hindi siya umaalis. Nakiusap siya sa akin eh.
Ay, akin yan.
Kalabasa. 25.
Magkano kalabasa?
60 ang kilo.
Ah? Kikiluhin mo pa kanyang ine.
Magkano yung gabi? 15.
Good morning. Anong balita? Wala ka kahapon eh, na?
Nandito ako ka-farmers eh.
Ha?
Nandito ako ka...
Nandito ka ba?
Oo. Sabi ko, ba't ako wala? Nagtatampo naman ako.
Eh, si Ka-Dog Show kasi yun, eh. Hindi naman sa kung ako eh.
Sayang, kahanap buhay. Sabi mo sana sa akin.
Benta. Yung sapsap oh. Sarap.
Farmer, <laughs> surprise mo ako doon.
Oh. Ano?
Ba't di mo sinabi si Boss Jonathan pala yun?
Surprise nga daw.
Ah, surprise. Boss Jonathan, maraming salamat sa mga binigay mo.
Oo. Dapat nga mahaba pa yun na nawala ako sa plano namin eh. Dapat hahayaan ko muna siya.
<laughs> Nagulat ako. Mabait talaga, no?
Oo eh.
Alam talaga.
Baka bumalik pa nga yun.
Oo.
Uy, ba parang may sakit si Nanay Conching ah. Parang...
Sumisipon ako.
Ah, pahinga ka muna.
Nabigla ako sa kanya, akala ko wala akong pera, sabi niya. <laughs> Nilatag niya yung ano niya. Dala pa.
Tagal na lang pinagplanuhan yun.
Ayun.
Di ba sinasabi ko sa'yo?
Oo. Kaya pala yung sabi namin, no, ba, oras na si Kaparmers naman ang wala.
Oo.
Ayun pala <laughs> yung pasabog.
Sabog na sabog, sapul.
Bitin ako dito sa anong yung sapsap na to eh.
Dumiretso sa inyo, no?
Wala, sandali lang, dumaan, tapos umalis na din ulit kasi may sakit daw asawa. Eh, nagmamadaling mo eh.
Taga saan ba si boss natin?
So, di, may ano siya, may nag-ano kasi ng aso yun. Umuwi lang yun para maglaban ng aso sa Araneta. Pag may dog show. Mayroon siyang vlog, ka-dog show.
Oo nga, yun, ayun nga, pinano ko sa asawa ko.
Oh, yun. Oh. Oh, yun. Ayun, nasa hotel siya sa Manila. Araneta Coliseum ang laban nila ng pag-show.
Taga saan ba sa talaga?
US, nasa US siya.
Hindi, dito sa...
Di ko alam eh. Matagal na kasi siya sa US eh. Ayun.
Get well soon, ma'am. Sa asawa ni Boss Jonathan.
Ayaw.
Maraming salamat.
Salamat po.
Wala si dialysis.
Eh, pumunta na Malacanang.
Wala po, pumunta sa Malacanang.
Malacanang.
Oo, oh, inayos yung dialysis. Para hindi na siya nagbabayad.
Para daw malibre ng dalawang dialysis kada linggo.
Ah.
Baka sagot ni Marcos yun, lahat.
Wala nang bayad.
Hanggang buhay pa siya.
Oh. May nawala si nanay. Bibili ako ng ano eh. Kalabasa. Ah. Wala. Ang masarap tong bilo-bilo ah. Ito tayong bilo-bilo. 105. Thank you.
Pandikit lason, garter.
Pandikit. Tayo ng... Oh, wala na yata ah. Tayo ng pangsigang. Saan sarap mag-almusal dito ah. Palabok. Palabok.
Anong araw ba ngayon? Miyerkules. Parang matamlay. Papabili si Bebe ng butane. Patakbo pa naman ako sa bilihan ng seedlings. Gulay din pala kami ngayon. How much?
Ilan kabig, kuya? Tatlo?
Oo. Masarap na, marami-rami.
50, tsaka 80, 130,
Labanos.
175.
Wala ba labanos dyan?
Bili kita.
Labanos? Ayun, isang peraso.
Ayun, kay ano.
Kuha ka na lang.
Thank you.
First time natin naka-park dito ah. <laughs> Mahirap ito. Mahirap tsambahin ito. Oo. Pabili tayo ng, ito na lang almusalin natin, bilo-bilo. Ay. Bilo-bilo. Oh, tingnan nyo, oh. Hirap niyan ha. Uy, mainit yung ano, tambutso ah. Ang malayong biyahe nitong katabi ko ah. Oo. Mahirap gumalaw. Baka masabi tayo sa tambutso. Yan, uwi na tayo. Nagpabili si Bebe ng butane. Wala na daw butane doon. Bihira ah. Ah, ito na tayo. Ito na tayo. Didiretso ako ng bili tayo ng ano, seedlings mga farmer, pero sa kabilang vlog na. Tapusin ko yung vlog ko kahapon at putol. Yan, uwi na tayo. Ayan oh, balik tayo mga ka-farmer. Si Bebe pala nagyayayangang bumili ng water heater dahil malamig ngayon mga ka-farmer. <laughs> Uy, may tubig na. Pwede na tayo magpatubig. Ayan oh, thanks God. Taas na yung tubig. Tapos ayan si Rizal naglalagay ng mga ilaw. Kasi nga sabi ko bago tayo umakyat, gusto ko medyo maano na to, yung mga maliliit na mga detailed na ano sa bahay, matapos-tapos na. Tapos yun, may binili kaming ilaw doon, yung malaki, <laughs> medyo malaki yun eh. Ayan, doon sa ano, kaya lang tatapyasin ng kaunti yung mangga para mga makita naman yung ilaw. Tapos ito, yan na. Hindi ito solar mga farmer. Nag-order na pala ako sal nung ano, yung automatic na pag dumili, mag ano ba? Ano ba tawag doon? Oo.
Tapos dumating na rin yata yung ilaw na malaki. Ilalagay natin doon sa taas. Tapos, nag-order ako ng ilaw na yung malakas.
Para saan po?
Nakatapat doon sa court. Para kahit gabi pwede kang mag
Di kuryente yung kuya.
kuryente. Mahina ang solar eh. Hindi ano ang solar. Kung gusto mo talaga ng maliwanag, kuryente pa rin. 220 pa din. 200 watts. Tingnan natin kung hanggang saan.
LED siya kuya.
Oh, LED. Yung Cobra. Cobra ano, apat na ilaw yun.
Maganda yan kuya.
Lakas. Tingnan natin kung hanggang saan yung liwanag. Isa muna. Tapos pagka hindi pa ano, dito tayo. Kaya lang, magtatayo ako ng poste dito. Kahit sa labas na siguro, no?
Opo, tubo.
Tubo lang. Nakaganon. O, ito okay naman ito. Kagabi na, subukan na. Medyo ano naman, maganda mga ka-farmer. Kaya lang maganda talaga siya kung nakagitna. Eh, naka-design siya sa taas eh. Dapat pababa na nga lang eh, no? Pero okay naman. Okay naman siya. So, ayan. Wow, pwede na tayo magpatubig, oh. Kaya lang si Nelnel yata medyo naistorbo ata si Nelnel eh. Maingay kasi. Tatrabaho doon, wala si Dex eh. Ayan, tingnan natin yung ilaw mamaya. Wala lang si Bebe, may pinuntahan po sa Changi. Yayaya siyang mag ano eh, mag Wilcon heater daw. <laughs> Kami yung walang heater ngayon. Ayan ah, malaki. Dalawa to. Oh. Pwede na. Kasi kung ganun nga, pwede na din eh. Malakas din ah. Yung ano, kaya lang, syempre parang mas maganda. Medyo malaki din siya. Tapos yung dito, hindi pa dumadating yung mga ilaw dito, mga farmer. Ayan. Binili na rin namin. Nag-order na rin po kami. Actually, mas mura sa online talaga. Syempre, yun nga. Talagang mas mura sa online. Lakas ng hangin. <laughs> Ayan, dito. So, ilan ba yan? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Limang piraso. Kasi hindi siya pwedeng ilagay dito. Kasi pagka tambay-tambay dyan sa gabi, maganda talaga medyo taas yung ilaw para medyo ano ng kaunti, no? So ayan, makapagpatubig na tayo mamaya.
Ano, John? Oh, mas malilim din pala itong ano, itong talisay pagka kumapal, mga ka-farmer. Kakapal din yan. Ayun, hindi ko alam kung papalitan pa ba natin yan. Parang gumaganda na din yung ano niya. Kaya lang, yun nga, hindi maganda talagang <laughs> itsura. Ito yung mga huling dinala ni na ano, gaganda, Sydney. Huh? Yung tatlong yan, gaganda. Yan, nadisgrasya nga lang yan dyan. Sayang, pinakapili niya pa naman. Mabait yung mag-asawang yun. Kaya kung kayo magpapalandscape mga ka-farmer, Sydney Online Business. Ano niya lang, yung gumawa po dito. Kay ka-farmer Froilan, siya din ang gumawa. Maano sila, magaan, kausap. Oh. Tingnan natin ilaw maya maya. Ayun mga ka-farmer, malaki nga. Ayos. Saktong-sakto ito dun. Oh. Kaya lang, bibili kami ng ilaw. Kailangan namin ng ilaw dyan. Oh, tamang-tama pala dun, malaki. 'Di ba? Pero yung doon ay iba na po ang ano nun, iba na ang design. Hindi na, wala na kami nahanap na mas maliit pa. Oh. Ang laki. Oh. Ayan, tingnan natin si Rizal. Ang laki, tamang-tama yung ano dito. Medyo malaki. Oh, tapos na, Rizal. Tapos may in-order akong, yun na nga yung sinasabi ko, yung ano bang switch yung tawag na yun? Yung pagka dumidilim, automatic switch on siya. May sensor. Yun na ilagay dito. Para iilaw siya pagka ano. Sayang naman kung hindi mo pa iilawin, di ba? Anong silbi niyan? Maganda nga kung solar na lang eh, no? Ako mas gusto ko pa yung solar. Wala pang konsumo.
Opo.
Di ba? Total, kailangan mo lang naman ng palamuti eh.
Buti kuya, hindi kayo nag-ano dito, solar na lang kuya.
In-order ni ate mo yan eh. Ayaw niya ng solar kasi daw nakatago eh. Pero ano din, no?
Opo.
Oo, naiiwitan naman pala eh.
Opo. Tignan mo sa loob kuya, nagcha-charge.
Oo, nagcha-charge din naman eh. Hindi mo na tinatanggal, di ba?
Opo.
Oo. Nagcha-charge din siya.
Pero maliwanag, ano? Ganda.
Maliwanag po kuya.
Oo. Yung doon sa ano, ang laki, no?
Malaki.
Parehas lang. Tama nga, yung bagay yun doon. Malaki kaya lang yun nga, yung sa kabila, may manggang naka, ano.
Tatanggalin ko yung sanga kuya.
Tapos parating na din yung mga dito sa, kaya lang yung weldingin. Lalagay ng patungan eh.
Ayun sa ano kuya, pispan.
Oo, gagawa ng patungan. Bagay, 5 piraso lang naman, kaya-kaya isingit yun. Kakat lang ng ano, tapos yung pagpapatungan niya. Yun na, okay na lahat ah. Di naman, kasi pag solar kasi, ang pangit sa solar, bilis dukutin, sinasabit lang kasi yun eh. <laughs> May mapadaan dito, mabilis kuhanin. Pero pagka ganyan, no, naka ano siya, hindi basta-basta. Kailangan putulin yung sanga dito. Ba, maliit lang naman pala. Ang bilis lumaki ng mga mangga, oh. 1 month, oh, mangga na tayo, lalaki. Yung pagpapatungan no lang, yung ayun, kailangan din. Trinim din pala yung mulberry dito, ano? Ah, kasi nakaano sa, oo. Naka ano din sa ilaw. So kulang tayo ng bumbilya dito, mga ka-farmer, alam ko. Yan, kailangan nating bumili ng bumbilya. Daming tawa-tawa. Ito. Kulang ng bumbilya to, alam ko eh. Kulang nga. So 1, 2, 3, tatlo. Tatlong bumbilya kailangan. Ewan ko tong yung dito. Kung mayroong kasamang bumbilya, sigurado wala din. So 1, 2, 3 plus 5, 8. 8 bumbilya kailangan natin. Pipicturean ko na lang, sabi nga ni Junjun. Ooh. <laughs> Lakas ng hangin eh. Yan, ginagawa na po kasi ni Junjun yung ano, yung pintuan. Ano, kailangan ko picturean yung sa water heater namin, yung connection, para yun na lang ang bibili na para hindi kami magkamali. Kasi marami kasing model mga farmer. Ayun. So, ayun. Shout out pala kay Ate Mer Malyari. Tinitingnan ko yung mapulang Mabolo yun. Pipitikin lang yun, mahuhulog na. So meron ng isang nahulog dyan. Tama-tama, dalawa. Baka makatatlo pa, tingnan natin. Maipadala ko sa inyo. Sana wag ko makalimutan. <laughs> Sa Sabado yan mga farmer. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay. Maaga tayo natapos ah.